Mga kapanalig, ito po si Father Anton, Pangulo ng Radio Veritas. At tayo po'y pinagpala na pumasok sa simula ng kalendaryo ng simbahang pang-liturgical. Ito pong sinasabi po nating liturgical year. At ngayon po, pumasok tayo sa Adbyento. December 3 hanggang December 24, 2023. Apat na linggo ng Adbyento. Ano ba ang Adbyento? Adbyento po ay pagdating. Sino ang darating? Si Superman? Hindi po. Si Batman? Hindi rin po. Nasobrahan lang ang inyong Avengers, no? O kaya panonood ng sine sa Netflix. Ang darating po, walang iba kung hindi si Hesu Kristo. Amen. Ginugunita natin sa Adbyento ang kanyang tatlong pagdating. Una, ating ginugunita ang unang pagdating, yan po ang Christmas. Kaya nga tayo ang saksi na dumating na ang Panginoon 2,000 years ago. Pinaghahandaan din natin ang kanyang pangalawang pagdating o parousia. Hindi natin alam kung kailan, pero darating ang Panginoon, tiyak yun. At magiging ganap na ang paghahari ng Diyos sa mundo. At ang pangatlo, hinihintay po natin ang pagdating ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang grasya. Di ho ba? Sapagkat pag wala ang grasya ng Diyos, tayo po'y madidisgrasya. <laughs> No? Kaya mahalagang without God, we are nothing, sabi nga sa Lucas 1. But with God, everything is possible. At tiyak darating ang Panginoon. No? Kaya tayo po ay dapat maghanda sa kanyang pagdating. At sa pagdating ng Panginoon, ano makikita niya sa pagdating ng Panginoon? Tayo ba'y naghahanda? Maganda ba ang makikita niya sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating negosyo, sa ating relasyon, sa ating pamayanan, sa mundong ito? Nakakalungkot, kapanalig. Sapagkat alam po natin ang darating ay ang prinsipe ng kapayapaan. Pero anong kapayapaan ang makikita ng Panginoon sa mundong ito? Ang gulo, ang digmaan sa gitnang silangan, ang digmaan sa Europa, digmaan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pati na sa bawat tahanan may mga sigalot, hidwaan, mga barangay, mga opisina at mga organisasyon. Kaya't napakaganda na sa panahon ito ng Adbyento, na ang kulay ng simbahan ay pagtitika, Pagdarasal, pagbabalik loob sa Panginoon upang tunay na maghari ang kapayapaan. Ano bang kapayapaan ni Kristo? Sabi nila, pag nagpunta ka ng sementeryo, mapayapa. Hindi po yung kapayapaan dahil patay na lahat. Ayaw din natin yung kapayapaan dahil ang tao, yung mga takot magsalita, yung tinatawag nilang Pax Romana, sapagkat takot ang mga tao, napipina at hindi nagsasalita. Ang gusto po natin ay ang kapayapaan na bunga, no, ng ating pagpapahalaga sa katarungan, pagpapahalaga sa tamang asal, pagpapahalaga sa katotohanan. Yan po, peace is not the absence of war. It is the continuing struggle for justice and truth and love. No? Yung pong kapayapaan na bunga ng pag-ibig, ng pagpapatawad, ng pagtugon sa mga suliranin ng panahon tulad ng kahirapan, karahasan, pagkakanya-kanya, climate change. No? Hindi po madaling solusyon ito, pero mahalaga yung pong ating sama-samang pagtugon upang magkaroon tayo ng isang makatarungan, mapayapa, at nakakaisang pamayanan. Yan po ang kapayapaan na napakagandang makita ng Diyos sa kanyang pagdating. Sapagkat ang dala ng Panginoon ay shalom. No? Shalom, pakisabi nga po, shalom. No? Nang siya'y muling nabuhay, 2,000 taon na nakakaraan, sinimulan ni Kristo ang isang napakagandang buhay ng shalom. Shalom ay peace, pero hindi lang po siya kapayapaan. Ito'y kapayapaan, bunga ng pagkakasundo, pagpapatawad, kagalingan, pagpapala, pagbibigayan, at pagliligtas ng Diyos na buhay. Kapanalig ngayong panahon ng Adbyento, naway maghari ang kapayapaan sa ating puso, sa ating pamilya, sa ating trabaho, sa ating barangay, sa ating pamayanan, sa ating bansa, sa buong mundo. Ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Ang kapayapaan na nanggagaling kay Kristo. Shalom. At pagpalain tayo ng Diyos. Siksik, liglig, umaapaw.